Ito po ang niluto ko ngayon, doon po sa mga kaibigan natin na nagkakarinderya at nagkakantin na humihingi ng ibang ulam na putahe at iibahin daw po nila ang mga tinda nila para sa mga suki nila. Gayahin niyo po ito, palagay ko'y magugustuhan ng customer niyo. Pinagulong ko po muna sa harina na may konting asin at paminta yung manok bago ko po iprito ng malasado. Unahin niyo pong idikit sa mantika yung parte ng may balat ng manok. Kaya po may harina, dalawa po gusto kong mangyari. Una po, huwag mamilansik ang mantika sa paligid dahil coated na po ng harina. Pangalawa, nagsisilbing pampalapot po ito sa ulam kung disarsa niluluto ko. Isubin niyo po yung pinagbabaran at gagamitin po natin yan mamaya pampalasa. Ayos na po ito, malasado na, mga 75% na pong luto, wala na pong dugo. Kakaukin ko na po ha, patutuluin po natin yung sobrang mantika at hindi po natin kailangan yun. Ganon din po ginawa ko sa patatas, pinagulong ko po dun sa natirang harina bago ko iprito. Mga 75% ko lang pong niluto ang patatas, tapos po hinango ko na at pinatulo na rin po ang sobrang mantika. Nga pala, tip ko po sa inyo, kung ayaw nyo pong mangitim ang patatas, bukod po sa paglulubog sa tubig, pwede rin yung pong lagyan ng lemon juice o calamansi juice. Makapaglambing na nga po sa inyo. Kung okay lang po ha, pakiclick nyo po yung share sa baba para marami pong makapanood. Malaking motivation ko po ang makitang maraming nagshe-share ng mga niluluto kong ulam sa araw-araw. Kung okay lang naman po. Eh kung hindi naman po eh, salamat na rin po. Patisan nyo na po. Hindi pa po luto yung manok, di po ba? Isinunod ko na rin po yung pinagbabara ng manok. Yung pinagbabara naman po, ganire ginawa ko ah. Sa isang plangganita po, isang kutsaritang asin. Dinagdagan ko po ng isang kutsaritang paminta, isang kutsaritang garlic powder po, o ito po'y paprika. Isang kutsarita din po ng paprika. Susukatin ko po itong pineapple juice para malaman nyo ha, isang tasa po ito. Ang manok po na ginamit ko, hita ng manok. Ibinabad ko po ito ng isang oras o mas maigi overnight para ayos po, kapit na kapit ang lasa. 1.5 kilo po ito. 2 tasa po ng tubig ang ilalagay ko at lalapat po kasi yan eh dahil sa harina ng manok, di po ba? O pamintang durog pa more at ilang patak po ng Knorr. Chicken powder seasoning po kung gusto nyo maglagay. Konting halo, takpan na po at hayaan natin kumulo. O eto na po, ayos! Luto na po ang manok. Malapot na rin po ang sabaw. Tikman nyo na muna. Naku po, palakpakan tayo sa sarap nitong ulam natin today, mga kaibigan. Ihulog nyo na po yung patatas. Hinaan nyo po yung apoy ng katamtaman. Tapos po isunod nyo na yung kapiranggot na karot. Hindi pa po tayo tapos ha, may iba pang sangkap ito. Sandali na lang po yan. O ito na po ang last part. Bago po natin patayin yung apoy, isang maliit na buwig ng broccoli po ito. Kung ano mang gulay ang gusto nyong ilagay sa part na ito, kayo na po ang bahala. Isunod nyo na po yung pinya. Kaunting gatas evaporada para creamy po. Kung gusto nyo ng gatae, okay din. Pero iba po ang ginamit ko. Patayin nyo po yung apoy. Takpan. Ayos!
O ito na po, ang hindi ko po masasagot dun sa nagkakarinderya o nagkakantin kung magkano per order aabutin ito. O bukas po uli, Ron Bilaro!